Kuya Dong! Tara! May sabihin ako sa'yo. Di ba naalala mo yung ano? Di ba? Na, naalala mo yung nag-deliver tayo ron sa may mapulang lupa?
Oh.
Di ba nag-deliver tayo ron?
Bakit?
Di ba yung may nadaanan tayong batang nangangalakal?
Ay, oo.
Ah, natanda mo yun?
Kung na, ah, gano'n, na, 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 nang lakal.
Natanda mo yun? Ah, di ba? Bin, bini, binig, binigyan natin, ibinigay natin sa kanya yung karton.
Bakit, boss? Oo. Oo, binigay ko eh.
Di ba? Ay napanood ni boss. Natuwa si boss doon.
Masla.
Oo.
Oh, puta salamat, putang naalala pala.
Bibig, bibigyan, bibigyan ka daw ng bonus ni boss, sabi
Two hours later.
Boss, salamat, boss. Kung na, kung yan yan, tutuwa ako dyan.
ni boss. Bibigyan ka daw niya ng bonus.
Salamat yun.
Oo, oh, ando, ando si boss sa sasakyan. Punta ka raw doon sa sasakyan, bibigyan ka ng bonus ni boss.
Uh, pra magandang ano to. Matutuwa tayo boss.
Oh, baratuhan mo ako ah.
Oo, tayo na.
Bigyan mo ako ah.
Pag ako, boss, kung na anong makuha ko, ate tayo.
Oh, yan ang gusto ko sa'yo eh.
Oo. ah. Salamat. Oo, pwede tayo. Lahat tayo mga kakain tayo mamaya. Ako bahala yun.
Ikot mo ha.
Oo, lahat ng lahat ng order niyo.
Manlilibre ka? Manlilibre ka?
Oh, sige.
Bayaran ko.
Oh, ilibre mo kami ah.
Oo.
Lahat ng kakain namin.
Lahat ng order niyo, ako.
Oh.
Sabi mo yan ha.
Ah, ano si ano
Yan yan ha.
Malaki palang bonus ni boss.
uh, ano si ano si boss sa sasakyan?
Di salamat tayo na na naalala pala ako niya. eh.
Tara, punta natin.
Sana kami rin. Sana all.
Uy. Ando si boss sa sasakyan.
Nandun?
Oo, ando do.
Sa sakyan.
Ando niya natin ibibigay sa'yo.
Kayo na lang mo kuha dito eh.
Oy.
Hintayin niyo ako dito.
Mamaya.
Alright. Honey came in and she got me red-handed, creeping with the girl next door. Picture this, we were both butt naked.
Andiyan sa sasakyan. Dito, uy. No, andiyan si boss sa ano, sasakyan.
Salamat pera.
Uy. Daming pera nun ah. Uy, laki ng bonus ni Kuya Dong ah.
Hindi kalain nga nabigyan ko ni boss og ano eh, yung pira nga marami.
Kuya Dong, daming pera niya na.
So, hindi ko kalain yun.
Hindi ko kalain, boss, nga. Mabigyan ko pera ito ni boss. Salamat talaga, boss, nga. Nagano ka sa akin, boss. Hindi ko kalain talaga nga. Wala akong pera, boss. Hindi ko kalain nga.
Bilangan mo, bilangan ko kunin mo, tingnan mo kung gaano karami yun.
Dami talaga, boss. Lagi to, lagi tulong talaga to, boss.
Ang dami niya na, oh. Ang dami niyan.
Sira sabi mo.
Ito, boss.
Ito lang sa'yo, oh. Pambili ng materyales to eh. Ano ka ba?
Kala ko yun na talaga, boss.
Yan lang pala isa.
Paano ko pakain ko sa akong pangako ko sa kasamahan?
Pambili pala ng materyales yun eh.
Pambili na pala. Tayo.
Sagot mo ha?
Oo, oh, lahat ng lahat ng order niyo.
Manlilibre ka? Manlilibre ka?
Oh, sige.
Bayaran ko.
Oh!
Ako nga sabi na,
Lilibre mo kami ah.
May bayaran na pagkain sa gumawa.
Bahala ka dyan. Basta sinabi mo, manlilibre ka ah.
Aking pa palang pera, ibunot mamaya.
Sige, labas na, labas na.
Gago!
Oy, ito. Ano, sagot mo lahat to ha.
Wow, dami niyan ah.
Pangako mo sa amin kanina.
Sabi mo kanina.
Sabi mo kanina ha.
Mo to.
Orderin namin ang gusto namin orderin. Sagot mo, ikaw magbabayad.
Daming itlog niya, no?
Daming itlog nito. Magpupurga tayo ng itlog.
Libre lahat yan.
Libre lahat yan. Pangako niya yan eh. Pala yan. Yun oh, talagang pinagsaserve mo kami ah.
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 Ba't talagang ikaw pa nag, ah, ano ah? Ba't parang di ka masaya, Kuya Dong, ah?
Kaya lahat na sila order, pa orderin, pa ano lang ang anong gusto nila eh. Lahat ng ano, bayar, ako mo, mo bayad yan. Pangako ko yan kanina.
Oo nga, oo nga.
Nag-smoke, nag-load, nag-talk, nag-choke, tapos nag-elevate. Malamang dope, nag-coke, nag-smoke kasi hindi ka nag-behave. Dami ng smoke, nag-load, nag-talk, nag.